Maulan na natin bili natin isda. Dapat hindi natin susuotin kung ano.
Ah.
Sapatos. Ay, nagmamadali.
Sarado na naman si ano. Doon tayo sa bilihan ng ano, tiles.
Na?
Bilihan ng tiles.
Time? Wala na naman tayong pera ah.
Mm.
Ba't naman wala ka naman ng pera eh?
Ano, oras na
Pwede ka dito sumakay.
Ayoko, kukunin pa sa kapila.
Ay, madidisgrasya. Kawawa naman. Nagde-deliver pa naman siya ng ano. Nagde-deliver pa naman ng pagkain.
Magkano ba dyan? Baka mahal.
Dito na lang. Parang ganito yun ah.
Ay, ayun yun.
Ito. Kuya. Magkano ganito?
Ha?
Magkano ganito?
32.
32?
Ah.
Ah, magkano yung 20 piraso? Ay, ano, 30 piraso.
Kaya lang, ang konti na lang ito, ma'am.
Ha?
Ang marami na lang ito, ganito.
Ilan na lang yung ganito?
Konti na lang yan, ma'am.
Mga ilan?
5.
Ay, ganon?
Ilang color? Ganito color ah.
Eh, isa lang ba yun doon?
Ito meron ko.
Ganito gusto ko eh.
Bakit yan? May iba color.
Ganyan yung kulay dun sa ating ano.
Sa baba yan? Ito sa gilid.
Mm. Hindi, ito, gilid at saka baba.
Maganda na sa gilid natin.
Medyo ano yun, medyo.
Ayun yung ganyan yung color. Like,
Ito nga gusto ko sa sahig kasi para ano, para mga 30.
40 na lang. Ito marami talaga.
40 na lang?
next week na lang ulit.
Ito marami. Ito marami natin, ano? Ito marami ba?
Next week?
Mga ganun po.
Magpatabi ka na kay kuya mo.
Ah, ito.
Yeah, next.
Hindi, yan, sa isang ano pa.
Oo.
Mga ano ba ngayon?
Hindi pa namin ito.
21. Mga 30?
Mga ganun po.
Sure.
O, sige kuya, balik na lang kami.
Ito po. Iba yan eh.
Hindi yung,
Hindi naman ganyan ang kulay na nasa atin eh.
Dahil yung pang baba, ano mo?
ayun o, yung inanuhan ni kuya, ayan o.
Ayun ang pang baba.
Yan ang gusto ko sa baba.
Mas masakit.
Ilang piraso yan? Yan na lang, lima?
Kulang yan.
Wala.
Dali ka na, babalik na lang.
Sa pagkakakitaan.
Kailangan nakuha niya. Ngayon.
Madami!
Kaso wala naman akong ID rin.
Wala na mga ID si Papa, kaya Mama.
Hindi naman sabi sila. Marami talaga yan.
Eh, madami na yun eh. Nung kumuha ko, konti lang naman eh.
Ayan guys, andito ako sa bayan guys. Kukuha sana ako ng voter certificate. Kaso nga lang, wala akong dalang ID guys. Kaya bukas, babalik na lang ako bukas. Tapos dumaan ako sa ano bang tawag nito? Sa Landmark. Bumili ako ng pang decoration sa bahay. Ayan oh. Bumili pati ako ng gripo. Gripo para sa ano, sa paliguan namin. Pupunta pa ako sa grocery guys kasi bibili ako ng mantika. Titingnan ko kung mayroon na silang mantika doon. Mantika na mura na binibilhan ko. Puro kasi ang mahal na mahal na kasi ng mantika ngayon guys. Hindi mo pwedeng ibenta ng 45. Kailangan maghahanap ka talaga ng murang mabilhan. Dito na ako dadaan guys, titingnan ko dito. May mura din dito eh. Ayan guys, nandito ako sa likod ng palengke dumaan. Kasi may madadaanan akong nagtitinda ng mantika dito. Tatanong ko kung magkano mantika nila. Ayan guys, may nadaanan akong nagtitinda ng mantika doon. 45 din yung isang bote nila. Kaya maghanap-hanap pa ako dito guys kung ano, kung saan may mura. Ayan mga kasari, nakabili na ako ng mantika mga kasari. Doon ako pumunta sa dati kong binilhan na mura lang. Ayan, muntik na akong maubusan mga kasari kasi talagang yung iba doon maramihan kong bumili. Bali dalawang dosena na binili ko mga kasari kasi doon sa may amin, mga puro wala silang tindang ganyan. Kaya baka mabenta yung aking mantika ngayon. Kaya dalawang dosena na binili ko. Butit may naabutan pa ako mga kasari. Ayan, dumaan muna ako dito mga kasari, bumili akong tinapay. Ang hirap magbitbit mga kasari, ang bigat ng ano, mantika. Dalawang dosena ba naman tong bitbit ko mga kasari. Medyo malayo-layo pa yung lalakarin ko mga kasari, doon pa sa dulo. Andun pa sa dulo yung aming ano, sakayan papunta sa amin. Ayan mga kasari, nandito na ako sa paradahan ng tricycle, sakayan ng tricycle. Hihintay na lang ako ng tricycle mga kasari at nagtatawag pa yung dispatcher ng tricycle. Sige kuya. Apa.
Ayan mga kasari, dumating na ako mga kasari. Karating-rating ko lang. Ito yung binili ko doon sa Landmark mga kasari. Oh. Bumili ako ng 4 na pirasong papel na pang grade 3. Ayan. 4 na piraso yung binili ko. Tapos, bumili rin ako ng bond paper. Ayan. 100 piraso. Ano lang siya. Titingnan ko pa dito kung magkaano yung 100 piraso. 57 mga kasari. Ibig sabihin may tutubuin akong 43. 57 ang ano, ang 100 piraso. Tapos bumili rin ako mga kasari ng ano, gripo. Ayan, para dun sa ano namin, paliguan namin. Papalitan ko na siya. Tapos bumili rin ako ng 4 na pirasong ano, sotanghon. 4 lang mga kasari kasi minsan-minsan lang may nabili nito. Tapos nagbili rin ako ng ano bang tawag nito mga kasari? Pangsabit sa dingding. Ayan, 3 piraso binili ko mga kasari, ang mahal. Ano lang naman to siya, yung parang kahon lang. Ano ang isa, 80, 87? 87 ang isa. Ayan. Nagustuhan ko kasi yung ano niya mga kasari, yung picture niya. Kaya bumili ako ng 3. Papalitan ko na itong nandito sa dingding ko. Ayan. Ayan yung isa. Ayan. Papalitan ko na yung dito sa dingding ko mga kasari. Ito. Ayan, papalitan ko na. Masawain kasi ako mga kasari kaya <laughs> sa ano ko lang naman yan binili mga kasari. Sa ukay-ukay ko lang binili yung tatlo na yan. Bali, 150 ata. Yung tatlo na yan, 150. Alam niyo ba mga kasari, nung nabili ko ito, bago pa ito, naka-plastic pa ito. Masawain kasi ako mga kasari kaya papalitan ko siya ng bago naman. Ayan, at saka yung ang nakasulat kasi dito mga kasari, o tingnan mo, parang panahon pa ni Kupong-Kupong. Lalo ito mga kasari, oh, parang andito yung mapa ng kayamanan. Ayan. Pero ang bigat nito mga kasari, sinauna siya. Ayan. Ito, nasira na nga lang ito, nakababagsak eh, oh. Binabagsak ng apo ko, oh. Nasira na yung ganito, oh. Pero bago talaga to nung binili ko sa ukay-ukay. Ayan. Pero itatabi ko pa rin ito mga kasari. Mag-iisip ako kung saan ko yan ilalagay. Ayan. Ito naman mga kasari, yung binili kong mantika. Bali 2 dosena na binili ko mga kasari kasi nga nagkakaubusan ngayon dun sa binibilhan ko nito. Yung iba mga kasari eh, talaga namang 5 dosena. Kasi kaya siguro ang bilis maubos mga kasari kasi mga ibang namimili doon. Maramihan kong kumuha nito.
Alam niyo ba dito sa labasan ng mga kasari, wala nang nagtitinda nito kasi nga sa sobrang mahal. Ito, bibenta ko siya ng ano mga kasari, 20, ay 40, 46. Ayan, dalawang dosena na talaga kinuha ko mga kasari para hindi ako maubusan. Kanina, ay kagabi pala, bumili ako ng isang pirasa doon sa labasan kasi para may maibenta lang ako pag may naghanap sa madaling araw, bumili ako isang piraso. Kulay dilaw. Alam niyo mga kasari, ayaw talaga bilhin ng mga kapitbahay ko kasi ayaw nila nung dilaw. Gusto nila talaga yung malinaw. Kahit sa labas mga kasari, wala nang mabilhang ano, wala nang mabilhang malinaw. Ayan, kaya nung nakita ko na mayroon ulit doon sa grocery kasi nung huling punta ko, ano, naubusan sila ng malinaw. Kaya nung pinuntahan ko kanina at sabi, nagtanong ako kung mayroon, hindi na ako nagdalawang isip mga kasari, bumili na agad ako nito dalawang dosena. Pinakahon ko na lang para hindi ako mahirapang magbitbit. Ayan.
Talented ang kapatid ko. Ang totoo, nagulat nga rin ako.
Ayan mga kasari, naisabit ko na yung aking mga wall frame. Ayan. Kaso nga lang parang sobrang liit lang siya. Pero okay na yung mga kasari. <laughs> Sinabit ko agad mga kasari, excited ako yung isabit eh. Mahilig kasi ako mag ano-ano ng bahay mga kasari, kaya tingnan mo kahit mahal yan, binili ko pa rin. Ayan, tuusin mo mga kasari, oh, kahon lang naman yan mga kasari, pero 9, ay ano, 80, 89 pala. Nung tinignan ko presyo sa likod mga kasari, 89. Ayan. Nagagandahan kasi ako sa mga picture mga kasari, oh. Ang cute niya tingnan, maliit lang. Oh, ang liit ng, maliit lang yung pagka-frame niya. Hindi katulad nitong mga tinanggal ko, medyo malaki-laki. Ayan, itabi ko na lang muna yan mga kasari kasi baka meron akong pagsasabitan yan. Magandang gabi mga kasari. Ito na naman ako sa kalsada mga kasari. Pupunta ako sa grocery mga kasari at bibili ako ng sigarilyo.
Opo. Ay mga kasari, pauwi na ako. Tatlong kahang sigarilyo lang binili ko, mga kasari. Hindi kasi ako bumili kanina dun sa bayan kasi nga mabigat na yung aking dala-dala kanina. Bukas, mga kasari, babalik uli ako sa munisipyo. Kasi nga hindi ako nakakuha kanina ng voter's certificate kasi naiwan yung ID ko. Bukas babalik ako, kasama ko na yung apo ko kasi may alaga ako bukas. Ayun, mga kasari, malapit na ako sa bahay namin. Hanggang dito na lang muna tong vlog ko, mga kasari. Bye-bye na muna, mga kasari.